Ah, ito na yung ano, Mandeng. Ito yung parte mo. Nandito kami sa gilid ng ilog. Kasi bali magkatabi kayo ni Inse. Yung kay Inse doon. Kabila. So ito yung sa'yo. Grabe na yung mga, ah, puro na siya puno. Hindi kagaya dati. Yan, ah. Dati kasi maraming damo yan. Ngayon, malalaki na ang puno kaya hindi mo siya gano'ng makita. Yung ilog natin, ah. Asa man? Ay, uy, wow. Wow! May lansones. Oh, tingnan mo Manding, oh. Yan yun sa'yo. Dito lang ba, bandang baba yung kanya hanggang ng patag. Ah, ito, sa'yo Manding. Yan, yun sa'yo. Muna imuhang parte dire sa bandang bakilid. Uy, ayan yung ilog, oh. Diyan kami madalas naliligo. My goodness. So, ayan. Dati itong part na to, ginagawang garden namin, pinapagapangan namin ng kalabasa. Ang dami namin kalabasa dito dati. Pero ngayon, di mo na siya makuan kay, oh, grabing puno ng kahoy. Sobrang dami na. Ano, may palaka? Ha?
Palaka.
Ayun. Wag, pakawalan mo ulit para lalaki pa siya. Balik mo. Uy, may panggatong. So, ayan.
Aman?
Yan yung sa'yo, Mandeng. Galing doon. Ito yung sa'yo. Ayan. Hindi naman kasi gaanong mano dahil nga ang dami ng puno. Ah! Ito yung limaw dati nga. Madalas kami maliligo dito. Talon-talunan ng mga bata pa kami. Ay, grabe oh. Uy, maraming isda. Daming isda. Daming isda sa butas. Ayan. Grabe oh. Parang lumiit na. Oh, ang babaw niya na. Dati, dito kami lagi naliligo. O lagi, giduha na ba na ako? Asa man kutob ya ha? Ha, kutob ra dire? Ah. Ito. Wait lang.
Hilom. Hilom.
Isda.
Hilom gana.
Asan kutob?